So, good morning once again at approaching tayo dito sa Area B, no? At dala-dala natin yung pagkain nila, no? Ito yung pagkain na ibibigay natin sa Muscovy duck, no? At itong dalawang araw nito talagang nagsasawa sila kumain ng kanin. Dahil siyempre maraming bahaw na natira, no? At yun yung binibigay natin. So talagang masasabi natin wala talaga silang kabusugan dahil kahit tambak pa yung binibigay natin pagkain, mayat maya ubos na. So yan po, at approaching na tayo dito sa Area B, no? Ganun pa rin yung sitwasyon ng ating bakod, no? Tumutubo na yung ating mga ano, mga poste-poste, pero hindi pa kompleto yung ating hog wire, no? Yan. Approaching tayo dito, ano, meron ng ano dito, papastol dito sa ating ano ng kambing, no? Oh, kailangan talaga natin na maano ito, no? Kasi dito na sila nagpapapastol, oh. Kailangan natin na maisarado na dito. Kawawa naman yung kambing natin, hindi na sila makakakain dito dahil nauubos na ng baka, no? So yan po, at tuloy na natin yung ating pagbibigay ng ano, ayan yung ating mga Muscovy duck, no? At itong dalawang araw na pag-uulan, so nagkaroon uli ng tubig yung ating paliguan dyan. So ayan, meron na naman lumabas. Ang problema kasi dito ng aking mga Muscovy duck, alam nilang lumabas, pero pagdating sa pabalik, no, hirap na hirap sila maghanap kung saan sila lumabas, no? No? Hindi na sila nakakabalik, nahirapan na sila maghanap kung saan yung ano nila. Ayun yung dalawa, oh. Ano. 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 Ayan, kalabas na rin yan, oh. Yan. Oh, paborito niya sa basakan. Pero ito, yung iba naman ay mababait. Hindi lang lumalabas. Nag-aantay talaga silang ng ating ano, pagdating. Ayan, oh. Oh. Ayan, dalawa na yung naglilimlim dito. Ayan. Oh, ilan yung inahin natin dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 yung inahin natin dito. So sa 8 na ito, ay ilan lang yung dadalawa pa lang yung naglilimlim sa kanila. At wala pang sumusunod na nangingitlog, no? Ayan, bibigyan na natin sila dahil ano na, oh, nagkakagulo na sila diyan. Kakagulo na sila. Kakagulo na. Ayan, oh. Kakagulo, no? At nagkakaputik-putik na rin dito sa kanilang kainan, no? Ayan. Dito tayo, dito tayo. So, kawawa yung mga maliliit, no? Nahirapan sila makipagsabayan. Yan. Oh. Yan na po sila, no? Ganito lang yung sitwasyon. At mahirap yung mga dapat di niyang pagikatanin ng tingga. Dar, makana kambing, ah. Kailangan na ba na kalara, kuanan na ni, saan ka? Kuan tay tay tuye, kuan ato. Agway ra to labing, kuanan sani para. So, yan, at kikita po ninyo yung sitwasyon ng ating mga alaga, no? Araw-araw. Anong problema na kambing, ah? Di pakambangon tingga sa timana.
Di pakatindeg.
Eleng ka?
Uway.
Mabasa pon kangan ko ninan?
Iya ba?
Bagi-bagi, ah. Uway. Ano minatay yung tingka?
So yan na po, at kausap ko yung asawa ng utol ko dahil problema nga yung kambing namin, yung kambing ko hindi makabangon. So hanapan natin ng buyer dahil mas maigi siguro na kung mabinta natin, magkaroon ng kikita tayo ng konti, kahit na hindi na aabutin yung target natin na presyo dahil nagsisi nga ako dyan dahil dapat naibigay ko na yung presyo na yon. So ngayon, kahit anong sasabihin siguro nitong mamimili na ito ay maaaring maibibigay natin kahit talo na tayo kasi sitwasyon natin ngayon, no, ay ano na, no, palugi na yung naiisip kong paraan doon. Kasi sa sitwasyon ng kambing ko, hindi na makabangon pag pinatayo ko siya, natutumba, no? So pwede pa naman yun katayin dahil mataba pa siya, no? Ayan ang problema natin dyan. At ito, no, nakikita po ninyo, paubos na rin yung kinakain nila. Ito yung nagsawa sila itong dalawang araw na puro kanin dahil tig-isang timba na ito na binibigay ko sa kanila. So, ubos agad, no? Kaya talagang masasabi natin itong ganitong alaga, no? Itong Muscovy duck ay pakainin mo lang ng pakainin yan. So, yun nga yung sikreto dyan, pag makakain sila na makakain, so mabilis silang lumaki, no? Pero pag ano sila, no, magugutom sila. Pero marunong din sila kasi lumalabas na sila dito sa kanilang raging, no, para magkapaghanap ng kanilang makakain. So yan, magandang umaga po at sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie TV, no, at sa Facebook natin, Benjie Kanakan, no. So pasupport po para mamonetize na tayo sa FB natin, no. So tuloy-tuloy lang at sa mga suporta na binibigay ninyo, sana tuloy-tuloy lang at sa panonood ninyo and share and like, no, malaking tulong po sa ating pag-aalaga, ano, na mabigyan sila ng sapat na pagkain dahil siyempre pag tuloy-tuloy lang ang suporta ninyo at magkaroon tayo ng income, no, at mabigyan natin sila ng magandang pagkain. So magandang umaga po at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants, naway ligtas po tayong lahat. Magandang umaga po.
Yan oh, konti-konti na lang, no? Yan. Oh, yan oh. Yan yung parusa sa kanila, no? Yan. Dahil tuwing umaga, hinahabol sila para makapasok, pero alam nila kung saan sila lalabas, pero hindi nila alam kung saan sila babalik. Kaya no, apat na yan, ayan oh. Marami silang pagdadaanan dito, pero alam nilang yung dinadaanan nila palabas. Pagbalik, hindi na rin sila nakakabalik. Oh, hayaan na lang natin sila dahil mai-stress lang tayo. Pag ano, ito dalawa yung naglilimlim dito. Isa dyan, ay may nangingitlog na dito. Oh, dalawa oh. Dalawa oh. Ay, apat, no? Apat na yung nangingitlog dito pero nababasa siya. Ito yung problema, no? Ayan. Kasi pag ginagawaan ko naman sila ng maitlogan, pero ba't ayaw nila mangitlog sa ano? Ganyan yan, no? Walang ano ito, oh, puro basa, oh. Kita po ninyo. Oh, ilipat natin dito sa isang lalagyan, no? Tingnan natin kung pwede sila dito mangitlog, no? Kasi ganito yung sitwasyon ng ating pag-aalaga, napaka ano talaga, no? Oh, yan. Lipat natin diyan. Pag ano, so magiging ano na yan, pwede mababaog lang yan pag kagaya niyan na tuloy-tuloy na nababasa, no? So marami tayo, siyam yung inahin natin, no? Yan, okay na yan, hindi na nababasa yan. So ayusin natin yan mamaya, ha, pero marami pa akong trabaho, no, na dapat unahin dito sa farm at doon sa bahay. Marami akong <laughs> itong mga nakaraang araw, busy tayo, hindi tayo nakapaglaba. So yan yung atupagin natin ngayon, maraming labahan. So maraming maraming salamat po. Sana tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie TV, at sa FB ko, Benjie Kanakan. Sana po, no, ay masuportahan din ninyo. Salamat po.